Palalim ng palalim na ang investigasyon sa mga nawawalang sabungero, ang bilyonaryong si Atong Ang at ang aktres na si Gretchen Barretto, suspect na sa kaso. Sinampahan naman ni Ang ng reklamo ang lumantad na whistleblower na si alias Totoy. Narito ang agenda report ni Joash Malimban.
Kinumpirma na ni Justice Secretary Boying Remulla ngayong araw na kinokonsidera na bilang suspects sina bilyonaryo at gaming tycoon Charlie Atong Ang at ang celebrity na si Gretchen Barretto. Matapos yan ng pinakahuling revelasyon ng whistleblower na si Julie Dondon Patidongan o alias Totoy sa missing sabungeros case.
Mapapasama sila kasi nga pinangalanan sila, then we will have to include them as suspects.
Kaninang umaga, opisyal nang nagsumite ng kanyang complaint affidavit si Ang laban kay Patidongan sa Mandaluyong City Prosecutor's Office. Giit ni Ang, wala siyang kinalaman sa pagkawala ng mga sabongero na ayon kay Patidongan ay patay na at inilibing sa Taal Lake.
Mag-isip ka doon. Kung ano man ang mga... Huwag ka na magsinungaling na magsinungaling. Eh, tinuring kita parang anak ko eh. Hindi ko alam na ganyan ka kasama. Pati ako, papatayin mo pa, kikidnapin mo pa ako.
Dagdag ni Ang, hindi dapat paniwalaan si Patidongan dahil patong-patong ang mga kaso nito. Aniya, ginagamit lang ni Patidongan ang spotlight para